Nire-reveal ni Lord yung kamangmangan, kabulukan, kasamaan ng tao, at grabe po ang nagagawa ng tao. Makinig nga lang po tayo sa mga balita, talaga naman po kasuklam-suklam at nakakatakot na mapapaisip tayo, paano nangyari yun? Paano ginawa yun? Parang pelikula lang. Ganun po kasama ang tao. At ngayon po ay matutunghayan natin yung napakalawak na pagmamahal ng Diyos naman sa atin. Na kahit ang tao ay makasalanan, wicked, eh narito naman ang napakalaking pagmamahal po ng Diyos sa ating lahat. At sabi po in verse seven, how priceless is your unfailing love, O God. Grabe po, unfailing na pagmamahal ng Diyos. How priceless it is. At yung word pong priceless, meaning it is so precious that its value cannot be measured. Walang kasing halaga, meaning priceless. Walang katumbas. Yan po ang meaning ng priceless, mga kapatid. So precious. Walang katumbas na pagmamahal ng Diyos.